Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa Naic View. Dahil napakaraming request, request <laughs> request sa atin na baka pwedeng pasyalan natin yung possible na maging bahay po nila dito sa Naic View. Kaya ngayon, nandito tayo sa Naic View. Bali, ilan ito? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yung nag-request sa atin para pasyalan yung possible na maging bahay ho nila. So una natin ngayon yung Block 49. So ito na yung Block 49. So nakakatuwa Block 49 kasi meron na Block 49. So wala namang sinabi kung anong lot. Pero ito na ho yung Block 49. So shout out ho kay Ma'am Jasmine. So Block 49, may mga ginagawa na. Lipat natin yung camera natin para mas makita nyo ng mas maayos yung possible na maging bahay po ninyo. Okay, so ito yung Block 49 dito sa lugar na to. So kabilaan ho yan. Yung kabila nito, Block 49 pa din. So ginagawa ng staggered yung pagkagagawa, ginawa ito, hindi ginawa ito. So yun lang. At punta naman tayo sa Block 41. Block 41. So, 41. So, kung 49 to, dito nga tayo. Parang 49, sana may mga number na. 49, 41. So, baka nandoon ata yung 41 sa dulo. Kasi 38, 45. Ayan nga, oh, 32, 38, 233. Ay. 41. Nice. Ah, mukhang wala. Kasi yun yung entrance, nandoon na yung entrance. So, 45 yung nandoon sa dulo. 45 to 49 na eh. Pat natin. So, yun, nakita na natin. <laughs> May mapa pala ako dito sa Naic View, so nakalimutan ko na. At tiningnan na muna natin kung nasaan yung 36 at saka 38. So ngayon kasi ito 33. Yun oh, ito. 33 ito. Tapos yun, 34, 35, 36. Papunta dun sa kabila na yun. Okay, lipat natin yung camera natin. Puntahan na natin, ha? Okay, so ito 33. Susunod, 34. Hanap natin 36. 34, 35, 36. So, ayun. Dito na tayo. Ito yung main road, ha. Papasok tayo. So, doon galing yung entrance kabila doon. So, papasok dito. Ito 34, 35, 36. So, ito 36. Mukhang wala pang nangyayari sa 36. Oh, shout out dito sa mga, baka mahulog kayo dyan, ang taas niya, no? <laughs> Oo. <laughs> Oh. <laughs> So, ayun, walang nangyayari sa 36. Kikita nyo, as is pa rin siya. At may music doon, may kantahan, wag tayo <laughs> doon. So, punta naman tayo sa 38. So, ang 38, parang meron nang nangyari. Ayan, oh. Meron na nangyari sa 38. 36, meron nang na-relocate na ilang pamilya. So, ayun, 38 nga. So, 38, hanap natin. 38, lot 13. So, at saka lot 26. Okay, so ito, block 38, lot 26. Okay. So, ayun. Nakita natin, mukhang ginawa na lahat itong block 38. At ito na yung block 38, lot 26. Shout out sa inyo, Sir Manlapas. Bert Manlapas. Ayan. Kay Girly. So, ito na yung possible na maging bahay ninyo. So, ayos na. Hello po. <laughs> Ganda hapon. Gagawa niyo, sir. Tinitingnan niyo rin maging bahay. Kasi pwedeng kasama ko sa video ko, sir. <laughs> Oo, vlogger ako. Eh, dito ka sa inyo? Ah, sa kabila. 3820. Ah, 13 pala ito. So dito na gawa na. Oh, may nag-ano sa akin, dito daw lang siya sa tawag dito, sa may taga San Roque. So ito. Tapos isa pang 4025 pa. So mukhang okay na itong possible na maging bahay nila at mukhang malapit na silang ma-relocate dito.
Nabigay na yata susi sa kanila.
Ah, ganoon ba?
Ah, nabigay na rin sa
Ah. Sa inyo, dito sa mga ano, okay. Mukhang hinihintay na kayo. Problema lang, wala pa kayong kuryente, tsaka tubig. So, ayun, kayo na lang hinihintay at saka mukhang walang kisame ata ito dito ngayon. Ayan o, compare doon sa iba, yung iba kasi may kisame, ito wala. Wag na tayong pumasok kasi nakalock. So, ayos na. Linis na. Sir Bert Manlapa, shout out to sa inyo. At saka yung kay Block 38, Lot 13, Vilma Masigla. So hanap na lang natin yung Masigla. At ito rin sila kuya. Nakita na nila yung bahay nila. <laughs> Kailan yung pinaplanong lumipat na, kuya?
Pag may kuryente na.
May kuryente na. Ah, ano ba sabi? Ayun muna nga eh, oh, parang matagal bago magkakuryente. Pero may poste na naman, no? Compare doon tayo sa kabila, mga taga Las Piñas. So wala pang poste ng kuryente. Ang tagal pa siguro nun. Tsatsaga sila sa ano, sa tawag dito, sa solar ang ginagamit nila. Oo, ngayon na. Eh, mga senior citizen na rin yung mga na ano doon, mga naiiwan <laughs> sa kabila. Sige kuya, salamat po sa inyo. So ayun, lot 13. 13, ayun, 16. Ah, okay. So yun. Ito na yung 14. So sa kabila. So ayan, pasukin natin to. Bukas itong nandito eh. Ayan oh. So, ayan yung bahay. So, very common. Isang design talaga. Pagpasok mo, so yan yung parang pinakasala, and then yung sa kabila, sa kaliwa, yung kwarto naman na mahabang kwarto. So, ayan. Kaso ito, wala siyang kisame compare sa iba. Although, ayan, maganda naman na talaga yung bahay. Naka-tiles na. Tapos, syempre, may lababo, may CR, and then yung likod. Ito yung likod para makita naman natin. Ayan, oh, mas parang malapad yung likod nito. At ito yung likuran. Lapad, oh. Malapad tong likod na to. Okay, sarado uli natin. <laughs> So, ayan. Ito yung itsura ng bahay. Yung likod nito, saan na ba yun? Sa kabila pala. <laughs> Sa kabila. So, ito yung possible na maging lugar. Ito, 14. So, ito yung possible na maging lugar ho ninyo. At tingnan natin dito kasi may music pwede tayong lumusot dito. So, kahit madamot, may puno, lusot na rin tayo dito. Kahit tabi-tabi na lang tayo. Tabi-tabi po, pare ko. So, ayan. At kikiraan po ako. <laughs> Nandito, Ma'am Vilma, yung possible na maging bahay po ninyo. At hinihintay na kayo. So, ito. Ah, flat na dito. Ito. Ito na yung magiging bahay po ninyo. So, ayan. So, ayos na. At ang kulang na lang ho nito, kuryente at tubig. So, dito, ayan, halos ayos na. 38 and 39, halos ayos na. Hindi ho tayo makapunta ho doon kasi may nagkakantahan ho doon. Makaka-copyright ho ako. Kaya dito lang <laughs> tayo. So, ayan, pasukin natin. Bukas yung bahay ho ninyo. Oh. Ayan, oh. Ayos na. Kayo na lang hinihintay. So, okay na. At ayan na yung bahay ninyo.
So, ayun. At ito siyempre yung kwartong mahaba. Mahaba lang ho siya, halos tatlong tiles yung lapad na 60 460. Yung lapad ng tiles, ayan po. Ang pinto, ayan po yung kwarto, ayun yung CR. So may faucet, and then lababo, and then siyempre inidoro. So, ayos, success. At ito naman yung likod, puntahan natin. So yun na yun, nalapad, parang ang lapad ng mga likuran ng bahay dito ah. Oo nga, ito yung possible na maging likod na ho ng bahay ko ninyo. So, ayan. Okay. So, ayan. At ito yung magiging bahay na po ninyo. So, yun, mission accomplished na tayo. Ma'am Vilma Masigla. Shout out to sa inyo at saka kay Sir <coughs> excuse, Bert Manlapaz. So, nasa kabila po ninyo ito. Kabila ano kayo. Nandoon nakita na natin pala yung possible na maging bahay ninyo. At yun, pupunta naman natin yung nakita na natin din yung 49 kay Ma'am Jasmine. So, pupunta natin ay 41. So, kung 39 ito, so sa kabila, dito na tayo dumaan. So, ito pala yung possible na magiging bahay yun ninyo. So, hindi main road, Ma'am Vilma. So, parang ito na yung pathwalk, no? Basta ganito yung lugar, ang tawag ko dito sa kalsada na to ay pathwalk na kasi para lang ito dun sa mga residente and then yung mga light vehicle like motor, no? Na pwedeng mai ano rito, maisampa. Okay, so ayun, halos itong block 38 and 39, ayos na. So congrats sa mga beneficiary nitong pabahay dito sa Naic View. Ayos na, hintay na lang kayo ng bahay and then kung malilipat na kayo, magiging problem lang muna ninyo yung kuryente na galing sa Meralco, although may mga linya na yan, itatap na lang, problema, wala pang kuryente na manggagaling sa Meralco at saka yung tubig pa pala, no? So, ayun. So, 41, ito main road na to, <laughs> lumabas tayo sa main road. So, 39, sa kabila 40, 41, doon sa dulo na yun. So, mukhang okay na. Gagawa na rin. Diba? Ayan, 40 oh. So, 49 na tayo.
Ito na yung 41. So, 41, shout out kay Sir Raymond Sar. Ito na, Block 41. Oh, galing. Block 41, hanap natin lot 21. So ito 32. Ito ay 30. At inaayos na rin nila. Ginagawa na nila. No? 26. Ayan oh. Ginagawa na 24. At ito yung possible na maging lugar ho ninyo. 22. So nakita ho ninyo ito, 22. Yung kabila nito, ayan, kung nakikita nyo, ay 21. 21 kayo. Sir Raymond Sar, ito yung, tingnan natin dito kung makakadaan tayo. Sana pwede tayong dumaan. Ay, damadamo. Balik tayo <laughs> dito sa main road. So kasi yan, kita nyo, lot 20 ito. Tapos lot 22. Kaya yung nasa likod dyan, kabilaan kasi. Yung pag ano ng lot. At yung block, kunyari block 41. So kabilaan yan. Parihas. Kapitbahay mo ay block 41. So, bali dalawa. So, ayan na yung main road. Dito na yung pinakadulo. Diyan. So, kakanan ka para pa sa mga kabahayan doon. Ay! Maganda ito yung magiging possible na bahay po ninyo, Sir Raymond Sar. Kasi ito, main road ito. No, yan oh. Ito yung magiging lugar nyo. At papunta doon sa dulo, sa mga kabahayan pa doon. At ito, dito yung lugar, dead end na yan. Ay, katulad ng mga nakamotor na yan, babalik na dito, wala nang daanan. At ayun, ito na yung magiging lugar ho ninyo. Sana yung 21. 23, 22 ito, 21. Ito, kunti na lang, inaayos na rin, sir. Kikita nyo, nakapintura na, pinturado na. So, ang kulang na lang, jalousie, pinto, at yung, tawag dito, yung divider para sa kwarto. So, ito yung magiging bahay po ninyo. Possible yan. Isang mahabang kwarto, at ito na yung pinakasala, at ito yung magiging lugar na, magiging bahay po ninyo. So, ito yung lababo, maliit. So, yung CR, so maganda rin yung floor ng CR kasi naka-elevate niyan. So, wala pa nga lang inidoro kung ano pa man, faucet. So, ito, inaayos na ho nila. So, parang nalalaparan ako sa mga likod ng mga bahay dito sa Naic View. Ayan, oh, lapad niya, no? Kung nakikita nyo.
Malapad. Ito yung magiging likuran nyo. At ito, yung possible na maging bahay po ninyo. So, kunti na lang, maayos na. At mukhang tuloy-tuloy naman yung pag-aayos nila nung possible na maging bahay po ninyo. Okay, ito yung magiging lugar ho ninyo. Sa pinakadulo na po kayo. Yan na, oh. So, yun, oh. Dulo na. Parang crossing na yan eh. Tapos dito kayo sa, pagkagaling kayo sa labas, sa kaliwa, sa dulo, yung kanto. Yung kanto na yan. At ito yung pinakahuling bahay na dito, na magiging bahay nyo. At malapad itong kalsada kasi nga, parang nakaano rin sa main road na to. So malayo, hindi lang sa patwalk na parang katulad niya, no? Na malapit kayo sa kapitbahay nyo, katapat ng bahay ho ninyo. Itong sa inyo, malapad. Eh, wala naman na ibang dadaan <laughs> dito. Kasi kita niyo yung lugar na yan dyan, oh. Tambak na ng ano, tsaka wala nang dadaanan dahil ilog na banda ho riyan eh. Ilog na yan dyan, oh. Okay, so yun. Hindi natin mapupuntahan yung Block 20, 23, kasi may music dun. <laughs> Punta naman natin yung 73 and then 74. Ay, meron pa pala, 40. Ay, <laughs> oo nga pala. Kay Sir Bert. Sorry. Nalampasan natin, Sir Bert, yung Block 40. Ito na yung Block 40. Block 40, Lot 25. Sir Bert Manlapas. So, ayun, ito na yung 40. So, hi, hello, <laughs> shout out sa lahat. At Lot 25, Sir Bert Manlapas. So, 25, 27, 26. Ah, ito na. So, ito, yung Block 40, Lot 25. Siyempre, inaayos na ho nila. Ito yung lugar. So, ito yung tinatawag kong fatwalk. Bali, pangatlo kayo. 1, 2, 3, 4. Pang-apat pa lang bahay. So, ayan. Naka-line up na siya para gawin kasi meron ng block. Ayan na. Ito yung itsura ng bahay ho kapag ka walang divider para sa kwarto. So, ayan. Madumi pa kasi <laughs> di pa naayos. So, ito yung likod. Pero pagka inayos siya, yung katulad ng kabila nun, inayos na, oh. Diba? At ito yung lugar, yung loob pala ng bahay. Malawak pagka, ano, no? Walang kwarto. Oo nga, pwede na rin, no? Man. Lapad na rin yan, oh. Lagay mo yung dito ng TV. Oh, lapad na rin, upuan. Okay, sige, bahala na kayo.
So ayan, pag ano nyo dito sa main road na to, bali sa bandang kaliwa, no? Yung possible na maging bahay po ninyo. So yun, gagaling kayo doon, pagpasok na View, halos dulo na. Dito, oh. Bago kayo dumating dyan sa bahay, nakita nyo yan. Ito na yung magiging yung block 40. Okay? Ayan, pupunta naman natin dito yung kay Sir Kin. So, kay Kin, 73 and 74. Pero, so dito na kasi yan eh. Ito na yung mga highest block. At ano ko lang dito, parang wala pang movement sa bahay. So maliban ito dito sa kabila, oh. Ayos na. Magandang hapon ho. Ay, parang away na pa. <laughs> So, nandito yung possible na maging bahay po ninyo, Sir Ken. At ayun, medyo wala pang naayos talaga dito sa lugar na to. Pero papasyalan din natin para maipakita ko sa inyo. Pero dito wala pang movement. Wala pang movement. Kasi parang ilang beses ko nang pinuntahan yon. So nakikita nyo yung mga kabahayan dito, as is pa rin siya. At walang nakalagay na tawag dito, mga block o pininturahan kasi di pa ginagalaw yung mga bahay dito. Magandang hapon no. So <laughs> ayan dito. Sir Ken, ito nandito sa lugar na ito yung possible na maging bahay ninyo. At yun na nga, wala pa akong inaayos, ginagawa. So pasensya na ho kayo. At mga inuna yung mga nasa bungad. Okay? So ayun, shout out kay Ma'am Belma Masigla. Shout out kay Sir Ken. Shout out kay Sir Raymond Star. Shout out kay Sir 36, nakita na. Ay, oo, nakita ko na pala. <laughs> Ma'am Carmen, 36, wala namang lot na sinabi pero ayun, inaayos na yung lugar, yung bahay doon sa Block 36. Tapos kay sa 49 kay Ma'am Jasmine, nakita naman na ninyo yung possible na maging bahay po ninyo, no? Inaayos na yung lugar, pero parang staggered pa. Okay? Tapos yung kay Sir Bert Manlapaz. So shout out po sa inyo. So yung possible na maging bahay po ninyo eh ayos na. So kulang na lang tubig, kuryente at kayo po. <laughs> So congrats po sa inyo sa mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno dito sa Naic View, dito sa Naic Cavite. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at mga nagbo-views, mga nag-share, mga nagsasubscribe. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. And then, oh, shout out dito sa mga gwapo na to.
Shout out, tinuturuan ko.
Ah, <laughs> yeah. Sino ba? Shout out sa tinuturuan mo. Nawala na ata, nasa kabila. Nawala, sige, salamat. Ingat, ingat. Thank you. Okay, so yun. Shout out pala kay Huawei Honor. Parang cellphone lang na Honor to ah. <laughs> So shout out to sa inyo. Maraming maraming pong salamat po sa suporta po ninyong lahat. Thank you po.